Hello guys! Magsasaing pala tayo ngayon. Ayan. Hugasan ko lang yung ating rice cooker. Kasi maaga tayong magsaing. Pangbaon. Maghugas tayo ng bigas. Hugasan muna natin. Ayan, dalawang beses. Ayan, tapos ko na nilagyan ng sabaw yung ating bigas. Ngayon, lagay ko na doon siya sa rice cooker. Ayan na guys, nilagay ko na sa rice cooker. Ayan, pindutin ko lang. Ayan guys, ito naman yung sunod natin gawin. Magluto tayo sa ulam na babaunin. Ayan, ito pala yung pork na gagamitin natin. Nakamarinate na to siya guys ng kalamansi, black pepper, asin. Tapos, lagyan natin siya ng breadcrumbs, tsaka egg. Ayan, i-mix lang natin yung ating egg. Ayan, tapos ko na siya na-mix. Ngayon, ilagay ko yung pork dito sa egg natin. Ayan, ganyan lang naman. Madali lang naman siya. Ayan. Tapos, ilagay ko naman sa ating breadcrumbs. Ayan. Pag naamoy ng may niluluto, yung langaw. Ayan, ito naman ulit. Lagay natin. Lagay lang din natin ulit ng breadcrumbs. Ayan guys, tapos maglagay ng breadcrumbs. Ngayon, i-ready ko naman yung kawali para magprito na tayo. Ayan, nakauna pala yung kalan natin guys. Hintayin lang natin mawala yung tubig sa kawali bago natin ilagay yung oil or mantika. Ayan, ilagay ko na yung ating oil. Kailangan marami siyang tubig. Mantika pala, akala ko tubig. <laughs> Kailangan marami mantika guys. Para hindi masunog agad yung ating pork kasi may breadcrumbs siya. Ayan, pwede na tayo maglagay kasi pwede naman siyang hindi totally mainit guys kasi nga may breadcrumbs para hindi siya masunog. Hinaan ko lang din pala yung apoy. Ayan, ilagay ko na guys yung ating pork with breadcrumbs. Dalawa yung ilagay ko para mabilis tayo matapos. Ayan, ganyan lang naman.
Tapos natin maprito guys. Gagawa din ako ng sauce para sa ating pork. Babaliktarin na natin siya guys. Kasi golden brown na yung kulay. Ayan. Diba? Sarap na niya kainin. Ayan guys, tinanggal ko na yung isa. Yung isa naman ilalagay ko na doon para mag-proceed tayo sa ating sauce. Malapit na rin tong isa maluto. Kaya ilagay ko na rin yung isa. Kasi gagawa na tayo ng sauce. Ayan, dito pala tayo magawa ng sauce sa ating pork. Papainitin ko lang yung kawali. At saka may tubig pa kasi siya guys. Yung isa, tatanggalin ko na rin yan. Maya-maya kasi mag-brown na rin yung kabila niyang side. Ayan, tinanggal ko na yung isa. Yung isa na lang yung natira guys. Ngayon guys, ilagay ko na yung ating butter. Maglagay pala tayo ng 4 cubes. Dahil pork yung niluto natin, 4 cubes yung ilagay. Ayan. Tutunawin lang din natin to siya. Ayan na guys, unti-unti nang natunaw yung 4 cubes. Mag-add na tayo ng 2 cups of water. Ayan. Antayin lang natin kumulo yung tubig. Saka na tayo maglagay ng cornstarch. Pangpalapot sa sauce. Ayan guys, ilagay ko na yung ating cornstarch na tinunaw sa tubig. Tayo magprito. Ayan. Continue ko lang yung ating sauce. Antayin lang natin siyang lapot na lapot yung ating sauce. Ayan, medyo lumapot na yung ating sauce. Maglagay pala tayo ng black pepper. Ayan, i-mix ko lang din siya ng maayos. Kung natabangan kayo guys, mag-add lang din kayo ng asin. Ayan, natabangan kasi ako, mag-add lang ako ng konting asin. Ayan na guys, tapos na tayo maggawa ng sauce sa ating pork. Ilagay ko na siya dito guys. Ayan, ilagay na natin isa-isa. Ayan, ganyan lang siya guys. O diba? Para kasi siyang gravy na. Para mas lalong sumarap yung ating pork.
Ayan, tapos na tayo magluto. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!